Ang nakakagulat na katotohanan, isang maliit na halimaw sa tubig. Alam niyo ba, may isang nilalang na napakaliit na halos hindi mo na makita pero kayang pumatay sa loob lang ng ilang araw. Isa itong klase ng amoeba, isang nilalang na may iisang selula lang na pwedeng tumira sa mga paborito nating languyan kapag tag-araw. Ang tawag sa nilalang na ito ay Naegleria fowleri. Kapag ito ay nakapasok sa katawan ng tao, lalo na sa utak, nagdudulot ito ng impeksyon na bihira lang mangyari, pero halos palaging nakamamatay. Ang tawag dito ay primary amoebic meningoencephalitis o PAM. Ang tawag na brain eating o kumakain ng utak ay hindi lang para takutin kayo. Talagang nangyayari yan kasi sinisira ng amoeba ang laman ng ating utak. Nakakabahala talaga itong katotohanan, brain, lalo na kasi ang amoeba ay pwedeng matagpuan sa mga lugar na madalas nating puntahan. Sa mga lawa, ilog, mainit na bukal, at kahit sa mga swimming pool na hindi malinis. Ang mainit na panahon, gaya dito sa Pilipinas, ay pabor sa pagdami ng mga amoeba na ito. At ang mas malala pa, napakaliit ng tsansang makaligtas kapag tinamaan ka ng PAM. Sa Estados Unidos, mula 1962 hanggang 2023, sa 161 naitalang kaso, 4 lang ang nakaligtas. Kaya, samahan niyo kami sa pagtalakay natin sa mahalagang topic na ito. Ating kilalanin ang Naegleria fowleri. Ito ay isang uri ng amoeba, isang napakaliit na buhay na bagay na gawa sa isang selula lang. Isa itong thermophilic organism, ibig sabihin, nabubuhay at dumadami ito sa mainit na temperatura. Karaniwan itong matatagpuan sa mga tubig tabang sa buong mundo. Ang Naegleria fowleri ay may tatlong yugto sa buhay nito, ang cyst, ang trophozoite, at ang flagellate. Ang yugto ng trophozoite ang siyang nakahahawa, brain disease, kung saan ito ay aktibong kumakain at gumagalaw. Ito rin ang yugto kung kailan pumapasok ito sa katawan ng tao at nagdudulot ng pinsala. Mahalagang linawin na hindi lahat ng uri ng Naegleria ay mapanganib. Maraming klase ng amoeba, pero tanging ang Naegleria fowleri lang ang kilalang nagdudulot ng sakit sa mga tao. Hindi na bago ang amoeba na ito. Unang natuklasan ito sa Australia noong 1965. Patuloy pa rin ang mga pag-aaral tungkol dito para mas maintindihan kung paano ito kumikilos at kung paano ito mas epektibong lalabanan. Ang daan patungo sa utak. Ang paraan kung paano ito nakahawa sa atin ay napakatiyak, at ito ay isang mahalagang detalye na dapat nating tandaan. Hindi ito nakukuha sa pag-inom ng tubig na may amoeba.
Nangyayari ang impeksyon kapag ang tubig na mayroon nito ay sapilitang pumasok sa ilong. Karaniwan itong nangyayari habang lumalangoy, sumisisid, o naglalaro sa tubig, lalo na sa maligamgam na tubig tabang. Kapag ang tubig ay sapilitang pumasok sa ilong, maaring maabot ng amoeba ang nerbiyos para sa pang-amoy. Mula sa nerbiyos para sa pang-amoy, umaakyat ang amoeba papunta sa utak. Kapag nasa utak na ito, sinisimulan nitong kainin ang mga himaymay ng utak. Mabilis ang prosesong ito. Ang pag-unawa kung paano ito nakahawa sa atin ay nagpapakita kung bakit napakahalaga na iwasang mapasukan ng tubig ang iyong ilong. Mga paboritong tambayan ng amoeba. Ito ay isang nilalang na gustong-gusto ang init. Kaya nga tinatawag itong thermophilic. Karaniwan itong nabubuhay sa mga lugar na may maligamgam na tubig tabang. Kasama rito ang mga lawa at ilog, lalo na kapag tag-init na mataas ang temperatura ng tubig. Ang mga tubig na geothermal, tulad ng mga hot spring, ay ilan din sa mga paborito nitong lugar na tirahan. Bukod sa mga natural na anyong tubig, pwede rin itong makita sa mga swimming pool na hindi sapat ang chlorine o hindi masyadong nalilinis. Mahalaga rin na tandaan natin na hindi ito nabubuhay sa tubig alat. Mahalagang maintindihan natin kung saang mga lugar ito partikular na matatagpuan. Ikalimang bahagi, mga babala ng katawan, mga sintomas ng nakamamatay na impeksyon. Ang primary amoebic meningoencephalitis o PAM, ang sakit na dulot ng Naegleria fowleri, ay nagsisimula sa mga sintomas na pwedeng mapagkamalang ibang karaniwang sakit. Sa unang yugto na kadalasang lumilitaw 1 hanggang 12 araw pagkatapos ma-expose, ang pasyente ay maaring magkaroon ng matinding sakit ng ulo, lagnat, pagduduwal o yung pakiramdam na parang masusuka, at pagsusuka. Pwede rin silang makaranas ng paninigas ng liig, parang sintomas ng bacterial meningitis. Habang lumalala ang impeksyon, break time team, mas tumitindi ang mga sintomas. Ang pasyente ay pwedeng makaranas ng pagkalito, hindi na napapansin ang mga tao at ang paligid, pagkawala ng balance, at mga seizure o pangingisay. Ang mga sintomas na ito ay dahil sa mabilis na pagkasira ng laman ng utak habang kinakain at dumarami ang amoeba sa loob nito. Napakabilis ng paglala ng sakit. Kadalasan, ang pagkamatay ay nangyayari sa loob ng 3 hanggang 7 araw pagkatapos lumitaw ang mga sintomas, kung hindi ito maaagapan. Dahil napakalubha at mabilis ang PAM, napakahalagang magpatingin agad sa doktor kung maranasan ninyo ang mga sintomas na ito.
Ika-6 na bahagi, mga totoong pangyayari, mga kuwento ng mga biktima ng amoeba. Noong taong 2011, isang batang lalaki na si Christian Strickland, 10 taong gulang mula sa Virginia, USA, ang namatay dahil sa PAM. Nahawaan siya pagkatapos sumali sa isang fishing day camp kung saan lumangoy siya sa lawa. Ilang araw matapos ang camp, nagsimula siyang makaramdam ng sakit ng ulo, lagnat at pagsusuka. Mabilis na lumala ang kanyang kalagayan, at kahit sinubukan ng mga doktor ang lahat, pumanaw pa rin siya. Isa pa sa mga malungkot na kuwento ay tungkol kay Kali Hardig ng Arkansas. Noong taong 2013, si Kali, na 12 taong gulang noon, ay isa sa napakakaunting nakaligtas sa PAM. Nahawaan siya pagkatapos lumangoy sa isang waterpark na may lawa na buhangin ang ilalim. Agad siyang isinugod sa ospital nang magpakita siya ng mga sintomas. Ang mga doktor, sa tulong ng Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ay gumamit ng isang gamot na sinusubukan pa lang, ang miltefosine, kasabay ng iba pang matatapang na paraan ng panggagamot. Sa Florida naman, noong taong 2020, isang batang lalaki na si Tanner Lake Wall, 13 taong gulang, ang namatay rin dahil sa PAM. Ang panawagan nila ay mas malawak pa ang kaalaman tungkol dito. Seksyon 7, Isa pang pagsilip sa panganib, karagdagang kaso at aral. Hindi lang sa Estados Unidos na itala ang mga kaso ng PAM. Sa ibang bansa, kasama na ang mga may mainit na klima tulad ng India at Pakistan, may mga ulat din ng impeksyon. Noong 2012, sa Pakistan, nagkaroon ng outbreak ng PAM sa Karachi, kung saan ilang tao ang namatay. Ang ilan sa mga kaso ay iniugnay sa paggamit ng kontaminadong tubig mula sa gripo para sa ritual na paglilinis ng ilong. Isang kaso na nakakuha ng maraming atensyon ay nangyari sa isang surfer sa California noong 2021. Si Fabrizio Stabile, 29 na taong gulang, ay namatay matapos lumangoy sa isang wave pool sa isang resort sa Texas. Ang mga bata at kabataan ang tila mas madalas tamaan, marahil dahil mas aktibo sila sa tubig. Pero, break twi, kahit sino ay maaring maging biktima. Ang mahalaga ay kung paano ka na-expose, ang tubig na sapilitang pumasok sa ilong. Ikawalong bahagi, paano ito maiwasan? Mga hakbang para sa ating kaligtasan. Kahit na nakakatakot ito, may mga simpleng paraan tayong pwedeng gawin para mabawasan ang panganib na mahawaan. Ang pinakaimportanteng paraan para maiwasan ito ay pigilan ang pagpasok ng tubig sa ilong kapag nasa mga lugar na may tubig tabang kayo, lalo na kung mainit-init ang tubig. Iwasan ang paglangoy, pagsisid, o pagtalon sa maligamgam na lawa, ilog at hot spring, lalo na kapag tag-init na mataas ang temperatura ng tubig.
Kung hindi talaga maiwasan ang paglangoy, gumamit ng pang-ipit sa ilong o panatilihing nakaangat ang ulo sa tubig. Iwasan din ang paghuhukay o paghalo sa putik o lupa sa ilalim ng mababaw na tubig tabang dahil maaaring nandoon nagtatago ang amoeba. Kung gagamit kayo ng tubig galing sa gripo para sa paglilinis ng ilong o sinus, tulad ng paggamit ng neti pot, siguraduhin gumamit ng tubig na distilled, dumaan sa espesyal na paglilinis, sterile, malinis na malinis, o pinakuluan muna at pinalamig. Para sa mga may-ari ng swimming pool, siguraduhin malinis ng maayos ang inyong pool, nilinis gamit ang tamang chemical. Panatilihin ang tamang dami ng chlorine, 1 hanggang 3 parts per million, at laging tingnan ang pH level ng tubig, kung gaano ito kaasim o ka-basic. Ang swimming pool na maalaga ay karaniwang ligtas sa Naegleria fowleri. Bahagi 9, ang kahalagahan ng kaalaman, pag-iingat sa tahimik na panganib. Ang amoeba na kumakain ng utak ay isang paalala na ang kalikasan, kahit maganda, ay mayroon ding mga panganib na hindi natin dapat balewalain. Ang impeksyon na dulot nito, ang PAM, ay bihira, pero ang resulta nito ay halos palaging nakamamatay. Ang pag-alam kung ano ito, kung saan ito matatagpuan, paano ito nakahahawa, at kung ano ang mga sintomas nito ang ating pinakamalakas na sandata. Hindi tayo dapat masyadong matakot dito, pero dapat tayong maging maingat at responsible sa ating mga ginagawa, lalo na kapag tayo ay nag-enjoy sa mga gawain sa tubig. Ang pagiging maingat ay hindi nangangahulugan na hindi na tayo pwedeng lumangoy o mag-enjoy sa tubig. Ibig sabihin nito ay maging matalino tayo sa ating mga pagpili at kilos. Ang mga simpleng bagay tulad ng paggamit ng pang-ipit sa ilong, pag-iwas na pumasok ang tubig sa ilong, at pagpili ng mas ligtas na lugar na languyan ay malaki ang maitutulong. Ang pagiging alerto sa mga sintomas, lalo na pagtapos lumangoy sa tubig tabang, ay mahalaga rin para sa posibleng maagang tulong. Bawat segundo ay mahalaga sa mga ganitong sitwasyon.